Bentahan ng NFA rice sa mga lokal na pamahalaan, matumal pa rin. Naritong NEWSCOOP ni Patrol 13, Gilbert Perdez.
Matamlay pa rin ang bentahan ng murang bigas ng NFA sa mga lokal na pamahalaan na layuning mapagaan ang pasanin ng publiko sa patuloy na pagtaas ng presyo nito. Binanggit naman ni NFA Administrator Larry Lacson sa press briefing dito sa Malacanang na simula nang ipatupad ang pagbebenta ng NFA rice sa mga LGU nitong Pebrero 3 ngayong taon, mahigit 20,000 bags pa lamang ang naipapalabas mula sa kanilang mga bodega. Bagamat marami ng LGUs ang nag-order ng NFA rice, hindi agad ito naibababa dahil sa ilang mga dahilan, kabilang narito ang pangailangan ng exemption mula sa COMELEC at ang requirement na magkaroon muna ng resolusyon mula sa kanilang sangguniang bayan o panglungsod bago makabili ng bigas sa halagang 33 pesos kada kilo at 29 pesos kada kilo. Bilang tugon sa mabagal na bentahan, pinayagan na rin ng NFA ang installment basis sa pagbabayad ng mga LGU upang mailabas na ang mga nakaimbak na bigas at mapaluwag ang kapasidad ng mga bodega ng ahensya. Patrol 13, Gilbert Perdez para sa himpilang may todong lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.